Ako'y nagtatago ng lihim sa likod ng isang payapang tahanan. Hello, ako si Marikit, 13 taong gulang, at 10 taon na akong kasal kay Lito. Sa simula, tila perpekto ang lahat, payapa, tahimik, at puno ng pagmamahalan ang aming munting bahay sa bayan ng Liliw, Laguna. Hindi siya masyadong madaldal, pero madalas niyang ipapakita ang pagmamahal sa akin sa mga simpleng paraan, isang ngiti, isang yakap, o isang munting regalo. Tahimik man siya, palaging may iniisip na mabuti para sa amin. Marami kaming napagdaanan, lalo na sa panahon ng kahirapan, na nagtulungan kaming magkapit-bisig. Ngunit, gaya ng sinasabi, minsan kahit ang taong kasama mo sa isang bubong ay nagiging estranghero rin sa pagdaan ng panahon. Kaya nagsimula akong muling kilalanin si Lito noong mga nakalipas na buwan. Sa nakaraang ilang buwan, napansin ko ang mga pagbabago sa kanya. Madalas na siyang tumitingin sa salamin, nagdudulot ng kakaibang estilo sa kanyang buhok, at palaging nakabaling ang kanyang telepono pababa tuwing uwi siya mula sa trabaho. Hindi ko maipaliwanag, pero parang may tinatago siya. Pinipilit kong isipin na siguro stress lang siya sa trabaho kaya ganoon. Akala ko sa bahay namin walang natatago, pero nagkamali ako. Isang araw, bigla niyang binilhan ako ng damit, hindi yung karaniwan kong gusto o ang estilo na sanay akong makita sa kanya. Isang damit na medyo kapansin-pansin at kakaiba para sa akin. "Bakit mo binili ito? Alam mo namang nagtitipid tayo," tanong ko habang hawak-hawak ang tela. Ngumiti siya at sinabi, "Para sa'yo ito, Marikit. Sa tingin ko bagay ito sa iyo. Wala namang masama, suotin mo nga." Sa loob-loob ko, may kumurap na maliit na alarma. May kakaiba dito, ang sabi ng puso ko. Ngunit pinilit kong kalimutan iyon. Lumipas ang mga araw, at madalas na siyang magbigay ng mga regalo, makukulay na palda, malambot na sweater, at pabango na hindi ko naman sanay gamitin. Hindi ito mga okasyon na dapat magbigay ng regalo, kaya naman nagtataka ako lagi. Ngunit hindi ako nagsalita, natutunan kong mag-isip ng mga dahilan para sa mga pagbabagong ito. Isang gabi, habang nasa kusina ako, niluluto ang hapunan, sinabi ni Lito na gusto niyang magkaroon ako ng mga kaibigan sa bahay para hindi ako mabagot. "Sige, tawagin mo sila. Dapat din tayong magsaya," sabi ko habang nakangiti. Hindi ito karaniwang hiling niya, kaya naintriga ako. Ngunit nang dumating ang gabi na iyon, may bitbit siyang supot na may regalo para sa akin. "Tingnan mo ito, Marikit. Siguradong bagay ito sa'yo," sabi niya. Nagkatinginan kami ng sandali at sa isang iglap, parang nagbago ang hangin sa kwarto. Nagsuot ako ng bagong damit na binili niya, inayos ko ang buhok ko, at lumabas ako sa sala. Ang tingin niya, hindi ko maipaliwanag. Para bang may tinatagong emosyon na biglang lumabas. Ngunit bago pa man namin mapag-usapan iyon, may kumatok sa pintuan. Sila sina June at Rico, mga matagal na niyang kaibigan.
Biglang sumikip ang dibdib ko. "Bakit hindi mo sinabi? Sana man lang nagpaalam ka," bulong ko kay Lito. Pero ngumiti lang siya at pinapasok ang mga bisita. Sa salo-salo, napansin kong kakaiba ang mga tawa, at ang mga tingin nila sa akin ay may halong pagtataka at pagtatago ng sikreto. Nang ako'y pumunta sa kusina para ayusin ang mesa, naramdaman kong nakatingin sa akin si Lito ng may kakaibang intensyon. Hindi ko maintindihan ang bigat ng hangin na iyon, ngunit pilit akong ngumiti at nagpakasaya. Habang lumalalim ang gabi, naramdaman kong unti-unting nag-iiba ang lahat sa paligid ko, ang mga tawa ay nagiging bulong, at ang mga ngiti ay may taglay na lihim. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa susunod, ngunit ramdam ko na ang buhay ko ay unti-unting magbabago sa isang paraang hindi ko inaasahan. Sa mga sandaling iyon, habang nakaupo sa tabi ng mesa, hindi ko maiwasang balikan ang mga nakaraang taon namin ni Lito. Paano ba nagsimula ang lahat? Sa isang maliit na baryo sa Liliw, kami ay nagtagpo, ako, isang simpleng dalagang naglalako ng kakanin sa palengke, at siya, ang tahimik na lalaki na may mga matang puno ng pangarap. Mabilis kaming nagkasundo at nagmahalan. Hindi naging madali ang aming pagsasama, lalo na't kapwa kami dumarating sa dulo ng araw na pagod sa trabaho at may dalang mga pasanin sa buhay. Sa umpisa, tahimik man si Lito, palaging may mga munting paraan siya para ipakita ang kanyang pagmamahal, isang yakap, isang haplos, o kahit isang maliit na regalo na hindi ko inaasahan. Ang aming tahanan ay naging aming kanlungan mula sa mga unos ng buhay. Ngunit, sa paglipas ng panahon, unti-unting nagbago ang mga bagay-bagay. Hindi ko na siya kilala gaya ng dati. Ang tahimik niyang ngiti ay napalitan ng mga lihim na hindi ko maintindihan. Sa mga nakaraang buwan, napansin ko ang mga pagbabago sa kanya na hindi ko maipaliwanag. Ang madalas niyang pagtingin sa salamin, ang mga bagong gupit ng buhok na hindi ko sanay, at ang palaging nakatalikod na telepono na tila may itinatagong lihim. Akala ko ay trabaho lang ang dahilan, pero ang puso ko ay may ibang sinasabi. Palaging may tanong na bumabalot sa isip ko, ano ba talaga ang nangyayari sa pagitan namin? Bakit bigla na lang nag-iba ang lahat? Isang gabi, nang inaayos ko ang kusina, inanyayahan niya akong magpalipas ng oras kasama ang mga kaibigan niya sa bahay. Hindi ito karaniwan kaya agad akong natuwa sa ideya. Ngunit nang dumating ang gabi at nakita ko ang mga bisita, may kakaibang tensyon na sumalubong sa akin, isang tensyon na hindi ko maipaliwanag. Sa bawat tawa at usapan, naramdaman kong may mga lihim na umiikot sa hangin. Hindi ko maalis ang pakiramdam na may mga bagay na itinatago sa akin, bagay na malalaman ko lamang sa tamang panahon. Habang nag-uusap kami, napansin ko ang kakaibang tingin ni Lito sa akin, parang may halong pananabik at pangamba. Hindi ko maintindihan kung ano ang ibig sabihin nito, ngunit alam ko sa puso ko na hindi na magiging katulad ng dati ang aming samahan. Ang gabi na iyon ay nagsilbing simula ng isang kwento na puno ng hiwaga, pagtataka, at mga lihim na kailangang tuklasin.
Hindi ko pa alam kung ano ang susunod na mangyayari, pero isang bagay ang malinaw, ang buhay ko ay unti-unting nagbabago sa paraang hindi ko inaasahan, at ang bawat sandali ay puno ng pag-aalinlangan at pangamba. Patuloy akong maghihintay at magmamasid, handang harapin ang anumang darating na pagsubok. Minsan, ang mga simpleng bagay ay nagiging palaisipan na hindi mo inaasahan. Hello, ako si Marikit, 13 taong gulang, at 10 taon na akong kasal kay Lito. Sa aming maliit na bahay sa bayan ng Liliw, Laguna, sanay na akong makita siya bilang tahimik at maalalahaning asawa. Ngunit sa mga nakaraang buwan, napansin kong nag-iba siya, mas madalas niyang tinitingnan ang salamin, nagbabago ang kanyang hitsura, at may mga lihim siyang itinatago. Ang mga pagbabagong ito ay nagsimula nang bigla niyang bilhan ako ng mga damit na hindi ko sanay gamitin, makukulay at kapansin-pansin. Nagtataka ako kung bakit bigla siyang naging mapagbigay, lalo na't alam niyang nagpapakasipag kami para sa pang-araw-araw na gastusin. Hindi ko ito masyadong pinansin sa umpisa, iniisip ko na siguro ay gusto niyang pasayahin ako. Isang gabi, imbitado niya akong mag-imbita ng mga kaibigan sa bahay para magkasama-sama kami. Hindi ito karaniwan sa kanya, kaya natuwa ako at sinunod ang kanyang hiling. Nang dumating sina June at Rico, mga matagal na niyang kaibigan, napansin ko agad ang kakaibang tensyon sa paligid. May mga titig silang palihim na binibigay sa akin, at ang mga tawa nila ay may bahid ng lihim na hindi ko maintindihan. Habang kami ay nag-uusap, naramdaman ko ang kakaibang tingin ni Lito, parang may iniiwasan siyang sabihin. Sa gitna ng kasiyahan, palihim kong napansin na may mga lihim na bumabalot sa aming tahanan. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin nito, ngunit ramdam ko na unti-unti nang nagbabago ang aming mundo. Sa kabila ng mga pangyayaring ito, pinilit kong maging masaya at magpakita ng normal na buhay. Ngunit sa puso ko, may mga tanong na hindi ko maipaliwanag, ano ba talaga ang nangyayari kay Lito? At ano ang ibig sabihin ng mga pagbabagong ito para sa aming pamilya? Habang lumalalim ang gabi, napagtanto ko na ang mga simpleng bagay ay maaaring maging palaisipan na kailangang tuklasin. At handa akong harapin ang anumang katotohanan na darating, kahit na ito ay magdulot ng sakit o kalungkutan. Ang aking kwento ay nagsisimula pa lamang, at ang bawat sandali ay puno ng misteryo at pag-asa. Hindi ko inakalang ang gabing iyon ay magiging simula ng isang lihim na babaguhin ang lahat sa aming buhay. Ako si Marikit, 13 taong gulang, at 10 taon na akong asawa ni Lito. Sa aming tahimik na bahay sa Liliw, Laguna, madalas kong naisip na kilala ko na siya ng husto. Ngunit sa mga nakaraang buwan, may mga kakaibang pagbabago siyang ipinapakita. Mas madalas siyang tumingin sa salamin, nagbabago ang gupit ng buhok, at palaging may tinatago sa kanyang mga kilos. Isang gabi, dumating si Lito mula sa trabaho na may dalang supot. "Marikit, tingnan mo itong binili ko para sa'yo," sabi niya habang inaabot ang supot.
Nang buksan ko, isang makulay at kakaibang damit ang aking nakita. Hindi ito ang uri ng damit na karaniwan kong isinusuot at talagang kapansin-pansin. "Bakit ito?" tanong ko na may halong pag-aalinlangan. Ngumiti siya at sinabi, "Bagay ito sa'yo, subukan mo nga." Napangiti ako, pero may maliit na tinig sa loob ko na nagsasabing may kakaibang nangyayari. Sumunod na gabi, nagpasya akong isuot ang bagong damit. Inayos ko ang buhok ko ng bahagya at lumabas sa sala. Nang makita ko ang mukha ni Lito, halos hindi ako makapaniwala sa kanyang reaksyon. Ang mga mata niya ay nagsindi ng kakaibang kislap, hindi ko maipaliwanag kung iyon ba ay tuwa, pagtataka, o isang lihim na emosyon. Napuno ng saya ang puso ko sa sandaling iyon, ngunit hindi ko alam na ito pa pala ang simula ng isang hindi inaasahang gabi. Habang kami nag-uusap, kumatok sa pintuan. Dumating sina June at Rico, mga matagal ng kaibigan ni Lito. Natuwa ako sa kanilang pagdating, ngunit may kakaibang tensyon na bumalot sa hangin. Sa bawat tawa at pag-uusap nila, naramdaman ko ang kakaibang enerhiya, parang may mga bagay na hindi nila sinasabi. Nang ako'y pumunta sa kusina upang ayusin ang mga pinggan, naramdaman kong nakatingin sa akin si Lito ng may kakaibang intensyon. Hindi ko maintindihan kung ano ang nangyayari, ngunit ramdam ko na unti-unting nagbabago ang aming buhay. Ang gabing iyon ay puno ng mga tanong at lihim na hindi ko pa handang sagutin, ngunit alam ko sa puso ko na hindi na magiging katulad ng dati ang aming samahan. Ang aking mundo ay unti-unting nagiging isang palaisipan na kailangang tuklasin. Hindi ko pa rin malimutan ang gabing iyon, ang gabing unti-unting nabalot ng hiwaga at lihim na tila ba maghuhukay sa puso ko ng mga tanong na hindi ko kayang sagutin agad. Ako si Marikit, 13 taong gulang, at 10 taon na akong asawa ni Lito. Sa aming tahanan sa Liliw, Laguna, palaging tahimik at payapa ang paligid, hanggang sa gabing iyon na nagbukas ng pinto para sa mga bagong pangyayari na hindi ko inaasahan. Matapos ang pagdating nina June at Rico, nagpatuloy ang aming salo-salo. Ngunit sa kabila ng mga tawa at kwentuhan, ramdam ko ang kakaibang tensyon sa hangin. Parang may mga bagay silang itinatago, mga lihim na nakatago sa likod ng mga ngiti at halakhak. Nang ako'y bumalik mula sa kusina, naramdaman kong nakatingin sa akin si Lito nang may kakaibang lalim, ang kanyang mga mata ay tila naglalaman ng isang lihim na hindi niya kayang sabihin. Habang umuusbong ang gabi, napansin ko na ang mga bisita ay palihim na nag-uusap sa mga sulok ng kwarto, palihim na tumitingin sa akin, at biglang nagkakaroon ng mga mahahalagang palitan ng tingin kay Lito. Hindi ko maintindihan kung ano ang nangyayari, ngunit alam ko sa sarili ko na may malaking pagbabago na nagaganap, isang pagbabago na gagambalain ang aming buhay. Sa isang sandali, nilapitan ako ni Lito at mahina niyang hinawakan ang aking kamay. "Marikit, may mga bagay akong kailangang sabihin sa'yo," mura niyang sabi. Ngunit bago pa man niya maipaliwanag ang mga iyon, may kumatok muli sa pintuan. Ang pagdating ng isang bagong tao ay nagdala ng bagong enerhiya at lalim sa gabing iyon.
Ang puso ko ay nag-umpisang mag-alimpungatan habang ang isipan ko ay puno ng mga tanong. Ano ba ang mga lihim na itinago ni Lito? Sino ba ang bagong dumating? At paano ito magbabago sa aming buhay? Hindi ko pa alam ang lahat ng sagot, pero ramdam ko na ang gabing iyon ay simula ng isang malalim at masalimuot na kwento na kailangang tuklasin. Hindi ko inakala na ang gabing iyon ay mag-iiwan ng mga tanong na hinding-hindi ko malilimutan. Ako si Marikit, 13 taong gulang, at 10 taon na akong kasal kay Lito. Sa aming tahimik na tahanan sa Liliw, Laguna, palagi kong akala'y kilala ko na siya ng lubusan. Ngunit ang mga nangyari nitong mga nakaraang buwan ay unti-unting nagbukas ng pinto sa isang mundong puno ng lihim. Pagkatapos ng pagdating ng bagong bisita, napansin kong nag-iba ang kilos ni Lito. Minsan, tila may bigat siyang dinadala sa kanyang mga mata, ngunit kapag tinitingnan niya ako, may bahid ng pag-asa at takot na sabay na nagsasalpukan. Sa gitna ng gabi, habang nag-uusap kami sa sala, unti-unti niyang inilantad ang mga salitang matagal na niyang itinatago. "Marikit," wika niya nang may pag-aalinlangan, "may mga bagay akong kailangang sabihin sa'yo. Hindi ko na kayang itago pa." Huminga siya ng malalim habang ako'y nanatiling tahimik, handang makinig sa kahit anong sasabihin niya. Ngunit bago pa man niya maipaliwanag ang kanyang mga saloobin, naputol ang aming pag-uusap ng may malakas na tunog mula sa kusina. Lumabas kami upang tingnan at doon namin nakita ang isang lihim na matagal nang nakatago sa likod ng aming payapang tahanan, isang lihim na magpapabago sa lahat ng aming inaakalang katotohanan. Hindi ko maintindihan kung paano ito nangyari, ngunit ramdam ko ang bigat ng bawat sandali. Ang gabing iyon ay hindi na magiging katulad ng dati, at ang bawat sandali ay puno ng pangamba at pag-aalinlangan. Sa puso ko, alam kong kailangan kong harapin ang katotohanan, gaano man ito kahirap tanggapin. Ngunit hindi ko pa rin alam kung paano magsisimula. Hindi ko inasahan na ang lihim na iyon ay magdudulot ng isang gulat na halos magpabago sa takbo ng aking buhay. Ako si Marikit, 13 taong gulang, at 10 taon na akong kasal kay Lito. Sa aming tahimik na tahanan sa Liliw, Laguna, akala ko'y kilala ko na siya ng lubusan. Ngunit ang gabing iyon, isang pangyayaring hindi ko inaasahan ang sumalubong sa akin. Habang kami ni Lito ay nag-uusap pa sa sala, biglang lumabas si June mula sa kusina, dala ang isang supot na may kakaibang laman. "Marikit, kailangan mong makita ito," sabi niya na may seryosong mukha. Tinulungan niya akong buksan ang supot at doon ko nakita ang isang koleksyon ng mga larawan, mga litrato ni Lito na kasama ang ibang babae, mga larawan na nagpapakita ng mga sandaling hindi ko dapat malaman. Hindi ko maipaliwanag ang naramdaman ko. Ang puso ko ay tila pinipitas ng sakit habang ang isip ko ay naguguluhan sa kung paano nangyari iyon. Hindi ko maintindihan kung bakit nangyari ito at higit sa lahat, bakit hindi niya ito sinabi sa akin.
Ang mga larawan ay tila mga patunay ng pagtataksil, isang bagay na matagal ko nang tinatakot na maranasan. Sa gitna ng aking pagkalito, niyakap ako ni Lito ng mahigpit. "Marikit, hindi ko sinasadya. Hindi ko alam paano ito nagsimula, pero mahal kita," sabi niya na may luha sa mga mata. Ngunit kahit gaano pa siya nagsisi, ang sugat na dulot ng kanyang mga lihim ay malalim at mahirap pagalingin. Ang gabing iyon ay naging isang malakas na dagok sa aming pagsasama. Hindi ko alam kung paano ayusin ang nasira, o kung paano namin haharapin ang bagong realidad na ito. Ang mundo ko ay unti-unting nagiging isang gulo ng emosyon, puot, lungkot, pangamba, at pag-asa na may pagkakataong bumalik ang dating saya. Ngunit ang kwento ay hindi pa rito nagtatapos. Marami pang kailangang malaman at higit sa lahat, maraming tanong ang kailangang sagutin. Ano ba talaga ang nangyari sa likod ng mga ngiti ni Lito? At paano ko haharapin ang mga susunod na araw na puno ng hindi tiyak? Hindi ko inasahan na ang mga lihim ni Lito ay magdadala ng mas malalim na sugat kaysa sa inaakala ko. Ako si Marikit, 13 taong gulang, at 10 taon na akong kasal kay Lito. Sa aming tahimik na tahanan sa Liliw, Laguna, akala ko'y kilala ko na siya ng lubusan. Ngunit nang makita ko ang mga litrato, nagbago ang lahat. Pagkatapos ng gabing iyon, unti-unting nabuksan ang mga pinto ng mga lihim na matagal na niyang itinatago. Hindi lamang ang mga larawan ang aking natuklasan, kundi pati na rin ang mga mensahe sa kanyang telepono, mga usapan na puno ng pagmamalabis at pagtataksil. Hindi ko alam kung paano ko ito haharapin. Ang bawat salita ay tila dumudurog sa puso ko. Ngunit higit sa lahat, ang pinakamalaking gulat ay nang malaman ko na hindi lamang si Lito ang may mga lihim. May mga tao sa aming paligid na may mga intensyong hindi ko inaasahan, mga taong matagal na naming kilala, ngunit ngayon ay lumalabas na may mga motibo na puno ng pagtataksil at panlilinlang. Habang sinusubukan kong ayusin ang mga piraso ng aming nasirang relasyon, napagtanto ko na ang hindi pagkakaunawaan ay hindi lamang sa pagitan namin ni Lito. May mga panlabas na puwersa na naglalayong sirain ang aming pamilya, at ako ang nasa gitna ng bagyong ito. Sa kabila ng lahat, hindi ako susuko. Ang puso ko ay puno ng galit, sakit, ngunit pati na rin ang lakas na harapin ang anumang pagsubok. Alam kong kailangan kong maghukay ng mas malalim upang malaman ang buong katotohanan, isang katotohanang magbabago sa lahat ng aking inaakalang totoo. Ngunit ang mga susunod na pangyayari ay higit pa sa aking inaasahan. Isang lihim ang bubukas na magpapabago sa lahat, at ako'y handang harapin ito, kahit na ito'y magdulot ng matinding sakit. Ang laban ay hindi pa tapos, at ang aking kwento ay magpapatuloy sa isang bagong yugto ng pagsubok at pagtuklas.
Hindi ko inakala na ang mga pangyayaring iyon ay magdadala sa akin sa sukdulan ng aking emosyon, isang labanan na kayang sirain ang lahat ng aking pinanghahawakan. Ako si Marikit, 13 taong gulang, at 10 taon ng asawa ni Lito. Sa aming tahanan sa Liliw, Laguna, unti-unting bumagsak ang lahat ng aking mga ilusyon nang mabunyag ang mga lihim na matagal nang tinatago. Sa mga araw na sumunod, ang aming tahanan ay naging isang labanan ng damdamin, puno ng sigawan, luha, at mga tanong na walang kasagutan. Ang bawat salita ay tila mga palaso na tumatama sa puso ko. Nakikita ko ang pagbabago sa kanyang mga mata, isang halo ng pagsisisi at takot, habang ako naman ay naglalaban sa pagitan ng galit at pag-asa. Ngunit higit pa sa aming dalawa, naramdaman kong may mga puwersa sa paligid na gumagalaw, mga taong may mga lihim na layunin na hindi ko pa lubos na nauunawaan. Ang mga bagong impormasyon na aking natuklasan ay tila mga piraso ng isang puzzle na kailangang buuin upang malaman ang buong larawan. Sa kabila ng lahat, hindi ako sumusuko. Ang puso ko ay naglalaban para sa katotohanan, para sa hustisya, at para sa pag-asa na muling mabuo ang aming pamilya. Ngunit alam ko rin na ang laban na ito ay hindi madali at maaaring masaktan ako ng higit pa sa aking inaasahan. Ang mga pangyayaring ito ay nagtulak sa akin sa isang rurok ng tensyon, isang punto kung saan ang lahat ay maaaring bumagsak o muling bumangon. At sa kabila ng lahat ng ito, may isang lihim pa rin na nakatago, isang lihim na magpapabago sa lahat ng aking inaakalang totoo. Hindi ko pa alam kung paano matatapos ang kwento kong ito, ngunit isang bagay ang sigurado, ang aking buhay ay hindi na magiging katulad ng dati, at ang bawat araw ay puno ng mga pagsubok na kailangang harapin. Hindi ko inakalang ang lahat ng ito ay mauwi sa isang sandaling magpapabago ng aking buong mundo. Ako si Marikit, 13 taong gulang, at 10 taon ng asawa ni Lito. Sa aming tahanan sa Liliw, Laguna, ang mga lihim na unti-unting lumabas ay naging dagok na halos bumagsak ang aming relasyon. Ngunit sa kabila ng lahat ng sakit at pagdududa, may isang bagay akong napagtanto, ang tunay na laban ay hindi lamang para sa akin o kay Lito, kundi para sa kinabukasan ng lahat ng mahal namin. Isang gabi, habang nag-iisa akong nagmumuni-muni sa tabi ng bintana, may isang mensahe ang dumating sa aking telepono, isang lihim na magpapabago pa sa lahat ng aking iniisip. Hindi ko inaasahan kung sino ang nagpadala nito, o kung ano ang nilalaman, ngunit alam kong ito ang susi para matuklasan ang buong katotohanan. Habang hawak ko ang telepono, ang puso ko ay bumibilis ng tibok. Sa likod ng bawat lihim, bawat pagtataksil, at bawat pagluha, may isang kwentong kailangang marinig. At ako ang taong kailangang magdesisyon kung paano haharapin ang mga susunod na hakbang. Hindi ko pa alam ang lahat ng sagot, ngunit isang bagay ang malinaw, ang buhay ko ay nasa isang sangandaan.
Ang bawat desisyon ay may dalang bigat, at ang bawat hakbang ay maaaring magdala ng kaligayahan o kapighatian. Ngunit isang tanong ang nananatili sa aking isipan, ano ba talaga ang tunay na mukha ni Lito? At handa ba akong harapin ang katotohanan, gaano man ito kasakit? Ang kwento ay hindi pa tapos. Sa likod ng mga lihim at pag-aalinlangan, may isang misteryo pa ring naghihintay na mabunyag. At ako, si Marikit, ay handang harapin ang lahat upang malaman ang katotohanan, kahit ano paman ang kahihinatnan. Ang susunod na kabanata ng aking buhay ay magsisimula sa sandaling iyon. At ako'y nananatiling nakatayo, bagamat wasak, ngunit matatag sa gitna ng unos na ito.